Ang cute ng halaman ko. From this na sira-sira ang paso. Ang ganda pa naman ng halaman, no? Ililipat natin siya dito sa bagong gawa kong magiging paso niya. Ayan. Ayan. Okay. Hintayin niyo ang resulta. Kailangan ko pa ng lupa. Ayun na nga, sinisiksik ko para ano. Actually, nagtira ako ng konti para doon sa pangalawang gagawin ko. Kasi dalawa yung gagawin kong ganito. Kaya lang, since wala pa akong available na isa pang ganito, sa next vlog ko na lang. Hindi ko na napakita kung paano ko ginawa tong ano eh, parang paso-paso. Ayan. Pero ayan na nga. So, ang cute, diba? Ang cute-cute niya. Ang aesthetic niya, diba? Eto, saka mo to tatanggalin. Eto, ang pinakasilbi nito, lalagyan mo siya ng tubig. Para kahit hindi ka na magdilig araw-araw, ayos na.
So, ayan. Tinanggal ko na yung takip. Ayan. Saka natin ilalagay ito dito. Yan, ganyan na siya. So, ayan na nga siya. Ganda, di ba? Lagyan ko muna ng ano, ng tubig. Ay, paano ba to? Teka lang, guys. So, eto na nga, nilagyan ko na siya ng tubig. Hindi ko siya pinuno, mga kalahati lang. Siguro basta makaano lang rin yung ano, umabot lang yung tawag dyan, lupa niya. So, ayun na nga, mga ka-super. So, ayan. Ayan, di ba? Mas maganda sana kung may kulay green to eh. Kaya lang wala naman akong available na green na ano, soft drinks bottle. So, ayan siya. Ang cute lang niya, di ba? Ayun. So, this time, lagyan natin sa CR. Okay. Ito ang CR namin. So, puting-puti siya. So, ayan. Nakulangan ako sa ano, ang tawag doon? Gusto ko ng medyo may green-green. Kaya gumawa ako ng halaman na to. So, dito ko siya ilalagay. Yan. Yan. O, diba? Ang astig. O, di at least pagpasok mo, meron ka ng hala-halaman at kulay green, diba? So, papartner ko pa siya ng isa dito. Dito, lalagyan ko pa siya dito para dalawa sila. So, ayun. Yan siya. Ayun. Para mas aesthetic ang dating. O, diba? Ayun. Yun lang. Thank you.